Guys, isang magandang araw ulit sa inyo guys. Ngayon naman eh, ito na po yung aking tanim na luya. 7 buwan na po ito guys, magwawalong buwan na, kaya i-harvest ko na guys. Ayan. Bunutin na natin to guys. Ayan siya guys, oh. Ayan, sa 7 buwan niya guys, ito na po yung laman niya guys, oh. Ayan. Ayan siya guys. Ayan, kasi kailangan na po natin tong i-harvest guys, kasi pag sumobra naman siya sa buwan, yung edad niya ay nag-uumpisa na rin po yung masira yung pinaka ilalim niyang ano guys, laman ng luya. Yan guys. Ayan siya guys. Atin na itong lilinisin guys.
Yan guys, oh. Pagkalipas ng 7 buwan, ito na po yung laman ng ating tanim na luya guys. Yan, itong isa guys, oh, ang laki. Yan guys, kita nyo guys. Yan. Yan, itong kulay brown to guys, ito na yung pinagmulan niya guys, oh. Tapos ito na yung pinakalaman niya. Yan siya guys. Yan guys, oh. Laki nitong isa guys, oh. Halos kalahating kilo guys.
O, lalabas natin yung ano, damit. Labas yung damit.
Ayan siya guys. Mayroon pa tayo dito guys, isa. Ito, tanggalin na po natin to. Meron pa rito.
Guys, kailangan natin hukayin itong isa guys. Naiwan. Naiwan yung laman guys. Yan na guys. Yan, hanggang dito lang muna yung ano ko sa inyo guys, no. Yan po yung aking tinanim. Yan. Kalipas ng 7 buwan guys. Ito na siya guys. Pwede nang gamitin pang tinola guys, oh. Tinola. Pang salabat. Yan, oh. Pagka medyo may problema sa boses natin sa pagkanta. Saktong-sakto to guys. Sa mga mahihilig kumanta guys, oh. Eh, pakukuluan nyo lang po yan sa tubig guys, oh. Pwede nang pang alternate sa kape sa umaga. Oh, gaganda pa ang inyong boses. Ayan siya guys. Yan. At ito pa yung mga iba na sumusunod. Siguro mga susunod na buwan naman yan. Atin na harvest. Yan. At ito naman yung mga bago kong tanim na luya guys. Nasa sako naman siya. Yan guys, salamat sa inyong panonood guys. At huwag niyo po makalimutan mag-subscribe. Pakipindot na rin ang likes button guys. Yan, para ma-update po kayo sa aking mga susunod pang video. Thank you ulit. God bless.